Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang taon mula twenty twenty-three hanggang twenty thirty-three bilang dekada ng kasaysayan ng Pilipinas. Sa kanyang inilabas na Proclamation Number three nine six, iniutos ng Pangulo sa National Historical Commission of the Philippines na pangunahan ang sampung taong pagdiriwang. Ayon sa Pangulo, ang dekada ng kasaysayan ng Pilipinas ay bahagi ng pagsisikap ng pamahalaan na mapalakas ang nasyonalismo sa bawat Pilipino, itaas ang pagrespeto sa ating mga bayani at ipagmalaki ang mga tagumpay ng bansa. Gagawin ang selebrasyon kasabay ng paggunita sa ika-isang daang anibersaryo ng N H C P. Binibigyang pugay din ang mga historian, researcher at iba pang kasapi ng N H C P sa isang daang taon nilang pagsasaliksik at pagpapanatiling buhay ng kasaysayan ng Pilipinas. Hindi umano delikado sa tao ang medyo madilaw na tubig na lumabas sa ilang mga lugar na siniserbisyohan ng Maynilad. Sa isang pahayag, sinabi ng Maynilad na nag-iba ang kulay ng tubig dahil sa mataas na level ng mineral na manganese sa tubig na lumalabas mula sa mababang bahagi ng Angat Dam. Ayon sa Maynilad, nagkaroon ng discoloration o pag-iiba sa kulay ng tubig dahil sa reaksyon ng mataas na level ng manganese sa chlorine na ginagamit bilang disinfectant. Pagtitiyak ng kumpanya ng tubig, compliant pa rin umano ito sa Philippine standards. Ayon pa sa Maynilad, maaari pang gamitin ang madilaw na tubig bilang pandilig sa halaman, pangbuhos sa banyo at panlinis sa bahay. Payo naman ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System, huwag inumin ang tubig na medyo madilaw o may kakaibang kulay para matiyak na hindi mailalagay sa alanganin ang kalusugan. Iniimbestigahan na rin ng M W S S ang pangyayari at sinabihan na ang Maynilad hinggil sa kanilang responsibilidad. Iprinoklama ng Commission on Elections si Roberto Pinpin Uy Junior bilang nanalo sa halalan sa pagkakongresista ng unang distrito ng Zamboanga del Norte noong Mayo twenty twenty-two. Nagdesisyon ngayong araw ang Special Board of Canvassers para iproklama ang pagkapanalo ni Uy. Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco na tagalan ang proklamasyon ni Uy dahil noong Oktubre lang nila natanggap ang desisyon ng Korte Suprema. Noong Agosto, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang proklamasyon kay Romeo Kuya John John Jalosjos Junior at idineklara si Uy bilang nanalo. Sinuspinde ng Comelec ang naunang proklamasyon ni Uy nang ipadeklara ni Jalosjos Junior ang isang kalaban niya na si Federico Kuya John Jalosjos bilang nuisance candidate.
Hiningi rin ni Jalosjos Junior na ibigay sa kanya ang mga boto nito, bagay na kinatigan ng Comelec. Pero ibinwelta ni Uy na magkaibang kandidato at magkaiba rin ang pangalan at partido nina Romeo Jalosjos Junior at Federico Jalosjos. Balita naman sa ibang bansa, magsasalita si Pope Francis sa C O P twenty-eight Summit, ang pandaigdigang kapulungan tungkol sa climate change na gaganapin sa Dubai. Ito ang unang beses na magsasalita ang isang Santo Papa sa isang climate change conference. Batay sa official program ng Santo Papa, darating sa Dubai si Pope Francis sa December one. Magtatalumpati siya sa C O P twenty-eight kinabukasan sa Expo City at dadalo sa ilang bilateral meeting sa hapon. Sa Disyembre at tres, dadalo ang Santo Papa sa inaugurasyon ng Faith Pavilion. Ayon sa United Nations Environmental Program, bubuksan ang pavilion para sa lahat ng uri ng paniniwala at tradisyon bilang hakbang sa pagkakaisa ng sangkatauhan tungo sa isang mas mabuting kinabukasan para sa daigdig. Ilalaan ang pavilion para sa mga may adbokasiya ng climate justice at pagprotekta sa kalikasan. Noong twenty fifteen, inilabas ni Pope Francis ang encyclical na Laudato Si na nananawagan sa sangkatauhan na pangalagaan ang kalikasan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. forty-five days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.